Good morning! For today's video, kagigising lang namin ni baby kong maliit. Ayan po siya. Tignan niyo po ang oras. Oh. What time na? The time now is eight o'clock. Pero medyo maaga pa naman po. Kasi po napuyat po ang baby kong maliit kagabi. Bigla na lang gumising ng twelve thirty. Iyak na iyak. Nakakatakot. Parang siyang may sinasapian ng masamang espiritu. Mm, iyak nang iyak. Tingnan niyo po ngayon yung mata niya, maga. Hindi ko alam kung bakit. Ganun po ba pag mga Down syndrome? Parang ano, pag bilog ang buwan, para silang inaano ng mga wolf. <laughs> Crazy. Tingnan niyo po yung baby ko, maga ang mata niya. Uh, tingnan niyo, maga. Iyak. <clears throat> Mm. Tapos ngayon, masaya na. Ano ba yan? Ayan po. Uh, for today's video, ngayon pala ako magluluto. Ay, na po yan. So, ayan po yung ulam ko. Magluluto na muna ako ng noodles. Meron akong dalawang itlog tsaka mixed vegetable. Easy to cook para madaling lutuin. Mapapakulo muna ako dyan ng mainit na tubig. Ayan. Hindi pa kumukulo. So, ayan. Bakit po kayo ganun ng mga Down syndrome baby? Ano? Mga Down syndrome child. Ito pala yung sinasabi nila kapag bilog ang buwan, eh, ano, nag-iiba yung kanilang ugali. Ay, ganun talaga. Kailangan nating sabayan kasi tayo ang mga magulang. Accept the key. Yun talaga ang pinaka the best. Kaya yun yung baby ko. Hello, bebe! Masaya na naman po yan for today's video. Wala nang tupak. Kagabi nakakatakot. Parang sinapian ng ano, wolf. Hmm. Takot ko sa'yo, ah. Tapos ngayon, masaya. Ano ba yan? <clears throat> Dance na ikaw, dance. Ayun na ikaw, dance na ikaw. Dali na. <laughs> So, ayun guys. Yun lamang po for today's video. Thank you for watching. Magluto muna ako. Bye-bye.